Pag mari mag Thailand, magpa-reserve mo ana sa online. Kay reserve reserve man ni, anya unlimited na siya, unlimited kaon. So magsugod ni siya alas sais, alas siyete sa gabi eh. Tapos depende kung tagpila ang price ani. Naay five hundred plus, three hundred plus.
Grabe kadaghan kay nag-apply diri ah. So karon kung naa moy plano, so i-try ninyo sa Taiwan kay hiring man pod. Pag naa diri sa Thailand na anang mag-pray gyud mo kung para sa inyo nang trabaho, mag-pray gyud mo nga tagaan na mo kanang trabaho nga inyong gi-applyan madawat mo. So madawat mo sa inyong trabaho gi-apply. So kung naa moy plano gyud diri ano, kung gusto gyud mo makahabol sa mga training, dapat ah, before February na mo diri. So January o February o February first week na namo diri kay ang training man gud diri sa uban March start na diri ang hiring March. So pagka karon nga sem ang start diri ah dapat September na na mo diri sa first week.
So naa ako diri sa thirteenth floor. So karon uh, mao na akong advice no kanang mga Pilipino nga gusto mo Thailand para maka-apply. So pagkakaron gyud sa tinuod lang perting daghan na yung mga Pinoy diri karon nag-a-apply. Kung kamoy gi-recommend sa kuan sa mga kaila diri sa Thailand, paningkamuti gyud ninyo kay daghan kay magkompetensya. Nya isa pa kanang dili education na maahi diri sa Thailand para maka-apply kanang maka-apply para as teacher, lisod kaayo kay teacher diri ang kinahanglan.
So mao ni siya pag mari mag Thailand, magpa-reserve mo ana sa online. Kay reserve reserve man ni, anya unlimited na siya, unlimited kaon. So magsugod ni siya alas sais, alas siyete sa gabi eh. Tapos depende kung tagpila ang price ani. Naay five hundred plus, three hundred plus, depende sa promo. So nindot kaayo. Oh, Chao Phraya. The Grand Chao Phraya Cruise. Oh, di ba? Sada gwapa kaayo. Oh, di ba gwapa kaayo. So daghan gyapon tao karon sa gabi na kay pa-picture, uh, tagbawon ang entrance. Sa una ang entrance diri kay singkwenta ra man. Nag one hundred naman sila oy. Naunsa naman ni oy. <laughs> Nimbawi sila sa katong pandemic nga grabe pud to. <laughs> Oh, di ba? Ang gana man din eh. Lakaw-lakaw ta karon kay pangita nako ni sila, asa man ni sila? Asa man ni sila paingon?
So wala na kay tao ron guys kay gabi na. Tanggawas na. Asa naman sila mari ay? So mao na oh, gwapa kaayo. Pagkanindot ay.